Okay guys, what's up? Mga video para sa inyo. Nabili naman tayo ito. So ano kaya? Bili tayo, unboxing natin para makita nyo. At panoorin yung video, tapusin mo. Baka magustuhan mo na makabili ka. So, tara, let's go. Tara! Yan. So bagong shoes na naman. Yan. Pangina naka plastic pa. Simple lang ang karton niya, napakasimple pero no worries dahil safety yung shoes na darating. Yan guys. Ewan ko lang magkakasya sa akin, pero pag hindi nagkasya to, siyempre ibibigay natin. Saka sino kayang mapalad na mabibigyan natin ito? <laughs> Kung hindi magkakasya, pero kung magkakasya, siyempre binili ito para talaga sa akin. Yan. So napakaganda guys. Saka no need nang mag ano ka. Ano? Pag gusto mong suotin, diretso na.
So yun nga guys, para sa atin talaga to dahil kasyang kasya siya sa paa ko. So sakto-sakto lang siya, 43 yung size.
Maganda. Napakasimple pero napakaganda ng datingan. Lakas makapogi points ito guys. Oh. Tsaka napaka affordable lang ito. For only 300 plus lamang meron ka ng sapatos na ganito kaganda. Oh. Pang Korean, ano, Korean style. Pang forma talaga, ang gala. Oh. So kayo na mag-decide kung maganda talaga o hindi. Pero para sa akin, for its price, napakasulit, napakaganda. Affordable lang at kaya-kaya sa bulsa. So for only 300 plus, ano pang hinihintay mo? Kung gusto mo rin ito, nasa yellow basket natin yan. So click nyo lang yung basket para makita nyo at para malaman nyo rin marami ng good feedbacks na nakabili ito kung gaano siya kaganda yan sa personal guys. Hindi lang sa picture na makikita nyo, kundi kahit sa personal, napakaganda talaga ng shoes nito guys. Tsaka mukhang matibay, matibay talaga. So just click it yung yellow basket kung gusto nyo rin. Keep watching, see you next video. May God bless you. Bye.